Hello!
Hello!
Saan tayo pupunta?
Sa, sa
Toto's Grill.
Sa Toto's Grill.
malayo.
Oh, sikip nyo dyan. Dito, luwag.
Ngayon, masusubukan natin yung traffic.
Ah, ano oras na? four thirty. Sinundo nila ako from Walgreens. Kaya naka-uniform. Saka-sakatan pa ako, pero pagkainan na.
Oh, bakit hindi mas hindi maganda yung patos mo?
Oh, may isusoli tayo ulit.
Bakit masakit?
Masakit eh.
Oo, kaya nga mura eh.
Oh, mura lang.
twenty.
Parang thirty dollars lang.
Saan ba binili yun?
Sa Ross?
<laughs> Amazon? Ah, Skechers ba?
Sa Ross.
Hindi.
Hindi. Ah, ano maganda? Ano ba nga to?
Maganda.
Skechers ang maganda.
Ano ito? Yung, yung parang Onitsuka. Ano ito?
Doon ka na sa Dick.
Hindi kasi ang laki ng ano niya.
Hindi, may problema yung tao siguro.
Ah, doon ka na sa sa Dick's ka na pumunta.
Ah, si- sige. Ay,
Ay, masakit din sa bulsa yun eh.
Ako kahit kailan di sumakit yung paa ko, nabili ako
masakit sa bulsa.
Mahal yung ano,
noon.
Ayan, so, ito yung ating driver. Driver?
Ang pogi ng driver.
Ay, may ano ka to, backer ka sa likod.
may panda.
Hindi, dapat sumabi kang ba- pogi kasi lilibre niya tayo.
May pan. Hindi, hindi.
Libre mo kami, B.
Wag, wag. Pinag-drive na nga tayo eh. Ayan, so papunta tayo. Mga ilang minutes to? thirty lang.
One hour.
Aba, <laughs> layo.
Hindi, traffic kasi.
Layo. Tulog, tulog muna tayo. Kasi rush hour na four forty-seven na oh.
Pag pagbalik, mga forty lang.
Ah, okay. So,
Balik na tayo.
Balik na tayo.
<laughs>
masaya, ano, kasi maski napagod, maglalakad siya. So, thirty minutes na lang, malapit na tayo sa ating kakainan. May umuubo dun sa likod. Nasa San Mateo Bridge tayo. Kailangan ko nakadaan dito eh. Tingnan nyo, oh.
Ay, nakakatakot pala yung tubig dito pag, pag nag-tsunami eh.
May ano dito. May South China Sea dito sa tabi.
Hindi, hindi yan.
Ano?
Di ah,
Anong South China Sea?
G two meron.
<laughs> Ayan, uh, Scarborough Shoal. Char. Ayan, ayan, oh. So, kanina nalagpasan natin yung traffic. Yung traffic dito, parang five minutes lang. Hindi, wala pa nga eh.
Hindi nga natin, hindi nga nag-stop yung car eh.
Traffic na sa kanila. Hindi, hindi eh. Hindi nag-stop.
Hindi na natin dinaanan.
Mabagal lang.
Mabagal lang, pero ayan.
Bumagal lang yung takbo.
Sabihin nyo kung anong sito.
Pwede pa ba
Malapit na
Trade mo na yung pareho.
i-trade yun, yung isang car?
tayo sa Toto's.
Na be?
Ha?
Pwede pa i-trade yung isang car?
Trade mo na pareho eh.
At ganito yung mga, ay, ganito yung mga bahay dito.
Oo.
Ganito yung, ganito yung community. Ay, community. Ganito yung, ano nila.
May bump din.
Dahil ano, parking.
Ayan. Opya. <laughs> In fairness, ngayon lang ako nakaranas ng humps.
Yeah, para hindi kasi magmabilis yung mga ano dito.
Ayan. Ah, ito yung, ito yung residential dito.
Kasi residential.
twenty-five lang ang ano rito.
Okay, so, dumayo tayo.
Para kakain tayo ng ihaw.
Para kumain ng ihaw sa Hayward. Sa Hayward.
Kesa, kesa na mag-L A.
Naghanap siya ng walang traffic eh.
Mm. Hindi naka-seatbelt.
May IHOP pala dun
Aha.
Ay, ito dapat
sa...
Hindi katulad dyan, dyan lang.
tutunog din.
Opo, sa harap po.
So,
Tsaka ngayon may ano na eh, yung video sa likod, ano, automatic na eh.
Ber ng ano.
The Grill.
Oo nga.
Ayan pala.
Lagi ako tinatawagan eh.
The Grill.
Ay, The Grill na.
By Miss G.
Oo nga, ba't palitan na?
Ah,
Ay, The Grill.
The Grill
ito ba yun?
Hindi na Toto's Grill.
na. Ah, kasi.
Iba na yata may-ari.
Ito, ito. Dyan tayo kakain later.
Ay,
We're here already at The Grill by Miss G. Hindi na, wala nang Toto's. Ah, in fairness, merong ano, oh, may D J in the house. Ayan yung grill. Tayo kay Miss G. So, ayan. Turo-turo tayo. Ayan. Kumuha na sila. Pipiliin nila yung pipiliin nila. Tayo sa grill. Grill by Miss G. Ah? Ah, pili ka na. Pili ka na. Ah, chicharon bulaklak. Ay. So, ano yun sa'yo?
Dala-dalawa na lang? Ay?
Ayan sa inyo. <laughs> Ito na sa akin. Kuha tayo nung chicharon bulaklak.
Bulaklak. Chicharon bulaklak. Ayan, ito yung sa akin. Magkano bill nyo, ma? thirty-four? Oh, pwede na yan. Ano kayo? Ayan, ayan. Ayan, tayo. Ano na order natin? Kanya-kanyang bayad dito eh. <laughs> May chicharon bulaklak. Tapos isang rice. Okay, magkano babayaran ko? Ito ate ay. twenty-one, okay. I-grill na natin to. Tayo may nag-aano. Grill natin. Pwede dyan? Thank you. Di okay lang malaki. So, ayan. Lutuin natin. In fairness, ang ganda ng music. Ah. Ano? Ano masasabi nyo? Grill, grill. Grill, grill tayo. Ayan na. Ayan, mainit na. <laughs> Since nagutom kami, mag-Baskin Robbins tayo. Baskin Robbins! Ayan. Ayan ang ating strawberry cheesecake tsaka mint. Mint chocolate. Ayan. Ayan.
This is ube ah taho. Kasi masyado matamis yung strawberry. So let's get the ube taho. Pero bago dyan, pakita ko sa inyo ang